Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan. Sa isang malaking bahay sa gitna ng sementadong kalsada, naninirahan ang isang babae na nagngangalang Elena. Sa kanyang husto at matapat na paglilingkod bilang katulong sa isang mayamang pamilya, naging kapamilya na rin ang turing sa kanya. Isang araw, may nangyaring hindi inaasahan sa buhay ni Elena. Tumawag sa kanya ang kanyang panganay na anak dahil may nangyaring emergency. Ang kanyang bunso ay nagkasakit ng malubhang dengue fever at malubha ang pangangailangan ng agarang pagpapagamot. Ngunit hindi sapat ang pera ni Elena para sa mga gastusin. Sa pagkakalito at depresyon, napaisip si Elena na magnakaw ng pera mula sa kanyang mga amo. Ngunit bago pa niya maisakatuparan ang mga balak na ito, natagpuan siya ng kanyang amo sa isang tabi, luhaan at nababahala. Anong nangyayari, Elena? Tanong ng kanyang amo, nag-aalala. Sa puspos na damdamin, ibinahagi ni Elena ang pangyayari at ang pangangailangan para sa pagpapagamot ng kanyang anak. Wala po akong sapat na pondo para sa pang-ospital ng anak ko, wika niya. Napagtanto ng kanyang amo ang kahalagahan ng sitwasyon at agad na nag-alok ng tulong. Huwag kang mag-alala, Elena. Tutulungan kita sa lahat ng paraan. Hindi kita pababayaan, pangako nito. Sa tulong ng kanyang amo, nagawa ni Elena na mailapit ang kanyang anak sa mga doktor at espesyalistang nasa ospital. Sa huli, naging maayos naman ang kalagayan ng kanyang anak. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, napatunayan ni Elena na ang katapatan at pagtitiwala ay hindi nagmamaliw. Sa pagtanggap ng tulong mula sa kanyang amo, naging maliwanag ang kanyang landas patungo sa paggaling ng kanyang anak. At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.